Good morning, guys. Andito tayo sa building construction ng bahay ng anak ko dito sa likod bayan. Yun ang hindi pa tapos siya. Hindi ko alam kung kailan ito matatapos. Kasi parang malaki pa ang kulang niya. Dito pa. Mga CR siya, mga CR dito. May tiles na. May tiles na, oh. Hindi pa nilagyan ng ilaw kasi ano, hindi pa tapos. Ano yun? Parang may butas dito. Ah, wala pa. Wala pa na. Ito. Bakit mayroon ganun? Ito. Tatlong CR to. 1, 2, 3. Apat dito sa labas. Sabi nila, matatapos lang daw na to. Magtrabaho sila ngayon at saka baka bukas matapos na. Matapos kaya to ngayon or bukas? Nagamit. At least nagamit yung hagdan na binili namin. Parang hindi siya matapos bukas. Oh, mayroon pang mga bintana o wala pang sira. Tapos kaya to? Mayroon pang banyo dito. Ah, dalawang banyo.
Parang hindi matapos yun. Parang kulang pa ng 2 araw. Pangalawang banyo. Dito, ano, kusina namin doon sa kabilang bahay. Dito ay lugar ng kung maglaba ka. Maglaba dito ang laban. Ito ang exit nila na ano, passage. Exit. May dalawang kwarto dito. Mayroon pang mga gamit na nilagay dito. Ito mga tanim kong halaman na giant money plant. Ito rin ay lagayan ng washing machine. Dito. Tapat ng kitchen. Ito ang lababo nila. Ay ano, yung kitchen nila. Diyan sila maglagay ng stove at lutuan. Dito ang lababo. Hindi pa tapos. Then dito ang lagayan ng washing machine. Nakita ba ninyo kung anong itsura? Di ba mayroong bawal sa feng shui? Pero wala na tayong magagawa dyan. Maglagay na lang tayo ng pang alkontra sa di maganda. Thank you for watching. God bless. I love you.
Sana ay marami tayong matatanggap na blessing this year. Thank you for watching. Meron akong kamote dyan, oh. Para panggulay. Para panggulay yan. Pasensya na, bago pa akong gising. Bagong gising ako. Diyan ako magkuha ng kamote tops. Itong puno ng avocado. Hindi ko pinaputol nila kasi importante sa atin ito panglaga. Maraming, maraming benepisyo ito. Ang dahon ng avocado. Thank you guys. Sorry. Kasi bagong gising pa ako.